Ang ibang tsuper naman na hindi nag-consolidate, pinakatay na lang ang kanilang mga tradisyonal na jeep. Binibenta nila mga parte nito para may kitain ngayong bawal na silang mamasada. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Imbes na sa kalsada, sa talyer na ito sa Caloocan nakapila ang mga jeepney. Mas pinili kasi ng may-ari na ipakatay o paghiwa-hiwalay ng mga parte ng mga jeep para ibenta. Bukod sa luma na, hindi rin papasa ang mga jeep sa bagong guidelines para sa PUV Modernization Program.
Kaysa may impound nga, magbabayad pa yung bossing namin 7.5, imbis na ibabayad niya sa impounding, pangkakain na lang namin. Kaya ginagawa niya, para rin sa amin to, dahil kaya pinakakatay niya to, dahil siyempre kaysa maiba yung makinabang.
Nasa 30,000 pesos ang makukuha nila kapag binenta ang mga parte ng isang lumang traditional jeep.
Yung mga pinakakatay namin, pinapahakot na namin sa mga junk shop mismo.
Mga magkano, sir? Sa isang jeep?
Depende sa unit eh. Tsaka sa haba ng jeep eh.
Oo,
Tapos, depende rin kung stainless o galvanized.
Oo, yung jeep na kinatay nyo, yan.
Ito ano, siguro mga 25 lang siguro, 30.
Sa mahigit 30 jeep ng kanilang operator, 5 jeep na ang kinatay rito sa kanilang talyer para ibenta. Hindi rin sila sumama sa kilos protesta dahil mas pinili nilang bumiyahe sa huling araw na pwede pa silang mamasada. Si Mang Felix Berto, 35 taon ng tsuper ng jeep. Pero hinto na rin siya sa pagbiyahe dahil hindi pa nagpa-consolidate ang kanyang operator. Hindi niya tuloy alam kung paano maitatawid ang araw-araw na pangangailangan. Mahihirapan na rin siyang makahanap ng trabaho lalo't dati siyang na-stroke.
Uwi na lang kami ng probinsya, tatanim ng palay. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Siguro magugutom. Ganyan. Siyempre, eh, wala na akong kabubuhay. Wala na kaming pagkukuhanan. Eh, gagawa na lang ng paraan. Bahala na.
Si Mang Epifanio naman sumama pa sa kilos protesta kontra modernization program. Hindi pa kasi tapos bayaran ang hinuhulugan ng jeep pero bawal na siyang mamasada. Pangamba niya tuloy.
Nung pandemic, nakaranas kami ng mamamalimos sa kalsada. Mahirap, mahirap talaga. Baka naman pagbigyan kami ng gobyerno, baka hindi naman.
Ayon sa mga tsuper, di naman ganun kabilis makahanap ng trabaho. May inaalok namang skills training ang TESDA para sa mga tsuper na hindi pa nagpa-consolidate. Libre ang programa. Makatatanggap din sila ng 350 pesos na allowance kada araw sa loob ng 35 araw. Layo nitong tulungan sila makahanap ng trabaho matapos mawalan ng hanap buhay. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.